This is a highlight from the charitable works of Kalingap Rab. All credit goes to them.
Micris fans, ito na ang performance na siguradong magpapakilig sa inyo. Crista, kumanta at sumayaw ng Kapag Tumibok ang Puso, para kay Mikoy ba ito?
Hoy, ang daya mo!
Oh, ang alam mo kasi ikaw lang eh.
Kailan mo pa ako pinaghandaan?
Hindi ko alam. Sharam daram, shamdaram, sharam daram, shamdaram, sharam daram, shamdaram. Oh! Eto na namang naririnig, kumakaba-kaba itong dibdib. Lagi na lang sinasabi, pwede ka bang makatabi? Kahit sandali lang, sige na, sana pagbigyan, diba? Mukhang tinamaan yata ako.
Teka, parang ako yun ah.
Kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Kapag tumibok ang puso, lagot ka na, siguradong huli ka. Sharam daram, shamdaram, sharam daram, shamdaram, sharam daram, dararam. Oh! Araw at gabi iniisip ka, pinapangarap na mahagkan kita.
Totoo yan.
Laging tulala at nakangiti, puso'y di mapigil ang pintig. Nais kong sabihin, mahal ka. Tulala at mukhang tinamaan yata ako.
Teka! Ako yun eh!
Kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Kapag tumibok ang puso, lagot ka na, siguradong huli ka. Kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Kapag tumibok ang puso, lagot ka na, siguradong huli ka. O ano?
Yan. Yun. Hataw. Hey, hataw. Yeah! Hataw! Oh, come on! Yeah!
Kung naramdaman mo rin ang kilig, comment mo sa baba.
Kailan mo pa ako pinaghandaan? Ang daya mo!
At para sa mas maraming Micris moments, huwag kalimutang mag-subscribe.
Salamat sa panonood. Kung na-inspire ka sa kwento ngayon, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe para sa susunod na video. Kita-kits!